Good morning po sa inyo mga kapatid. J D B uli ang inyong abang lingkod. Pag-usapan naman natin itong uh, napakagandang paalala ni Senator Imee Marcos sa kanyang ading kay P B B M po. Alright, so sabi niya po dito ay, uh, sabi niya no, kapakanan ng bayan ang una at nag-iisang dahilan, blah, blah, blah. Walang pangulo, ito yung pinakapunto niya rito, walang pangulo o leader ang dapat pumirma sa kahit anong kasunduan kung madedehado ang bayan. Tama po yun. I totally agree with her. This is absolutely correct. Right? Sabi niya, kahit pa may kaakibat na ginto. Madam, nabanggit mo pa yung ginto. Na marami po nagtatanong, nasan daw po yung mga ginto nyo? <laughs> Personal na pangako o deklarasyon ng alyansa. Ha? Kapakanan ng bayan dapat ang una at nag-iisang dahilan. Diba? Ang sabi nga po ng mga kababayan natin, ah, bakit hindi mo yan ginawa nung panahon ni Digong? Now, sabi nga po rito sa report ng politiko rin, Imee Marcos pumadrino kay Digong sa Gentleman's Agreement. Oh, ayan o. Oh. Grabe, ang dami taas ng views. <laughs> Ay nako. Diba? Ang dahilan po rito kasi ni ano ni Senator Imee Marcos ay tama lamang daw po yung ginawa ni Duterte diyan. Kinakampihan niya kasi noon eh, no? Kasi ayaw lang daw po ni Digong na magkagulo. Okay lang po yun, tama naman po yun. Sino bang gusto ng may gulo? 'Di ba? Eh papaano kung yung habang ayaw mo ng gulo, hindi ka nga ginugulo ng harapan, 'di ba? Ginagago ka naman ng hara ng talikuran. Oh, isipin niyo naman po kung sa bagay ang saklap ng panahon niya. Ha? Pumayag si Duterte sa gusto ng China na bahagi ito ng agreement nila na isang beses na lamang mag ano, isang beses na lamang magpa ano, actually hindi nga eh. Wala na pong patrolya-patrolya ang Philippine Navy sa West Philippine Sea. Ang sabi po ng mga taga Philippine ng Philippine Navy, ng Philippine Army, hindi po pwede yan. Obligasyon namin na bantayan ang ating teritoryo. Kaya po ang nangyari ay nagkasundo sila once a month. At ang pinagmamalaki ni na Harry Roque noon, ni Sal Panelo, na dyan sa West Philippine Sea, dumarating daw yung time na pag nagpatrolya yung uh, Navy, yung Philippine Coast Guard, nagkakawayan na lang daw. Bakit naman po hindi magkakawayan? <laughs> <laughs> Di ba? Ba't naman hindi magkakawayan? Eh, ass kisser na po tayo eh. Eh, hindi ba Mayora Peng ng Selda fourteen? Oh, shoutout po kay Mami Peng. Ass kisser na tayo noon. Oh. <laughs> Talagang magkakawayan na lang. Di ba? Pinababayaan na tayo. <laughs> Tapos eh, nung isang beses na ginipit ng media si Digong na dapat ipaglaban mo yung West Philippine Sea, ganun, ganun, ganun. So meron pong ginagawa tayo noon doon sa isang uh, Cay, Sandy Cay ata yun, Sandy Cay, yung malapit doon sa Pag-asa Island na may inaayos doon. Ano nangyari? Ha? Pinaikutan sila balik-balik ng mga Chinese vessels. Sabi ng mga taga-Pag-asa Island, eh, natatakot na nga kaming pumalaot kasi nandiyan na sila palagi eh. Kahit na weekends, nandiyan na sila. Nakatambay paggabi. Nakatambay sila, ilaw-ilaw lang dyan paggabi. Tatakot na nga kami. Sabi niya. Alam niyo, ginawa ni Duterte? Ha? Ipinull out niya po yun. Anong sabi niya? Sabi niya, oh, yung mga tao doon, tao natin doon, pinauwi ko. Sabi naman, ano, bakit ba pinauwi? Mahal ko ang Pilipino. <laughs> Ayoko na mamatay ang mga sundalo ko. May kabit ang mga yan. Ay, may pamilya ang mga yan. Naghihintay sa kanila. Hindi ko makapayagan na papatay ang mga yan. So, ibig sabihin, concerned siya sa mga sundalo ron na nandun sa may Sandy Cay. Pinauwi niya, pinull out niya. Pati yung mga equipment natin, pinauwi niya. Kasi po, concerned siya, baka raw mapahamak. Diba? Eh, ito po naman ngayon ang tanong natin. Ah, nung tinanong po kasi siya, bakit ayaw na, bakit isang beses na lang nagpapatrolya doon? Pero yung mga Chinese, paulit-ulit nagpapatrolya, paikot-ikot dito. Ba't nandito palagi sa West Philippine Sea? Ang sagot po ni Duterte nun sa media, nasabi niya, the Chinese are there. They are patrolling because we are friends. Aalala ko ho yun, kaya nga ang tanong ko eh. So, if the Chinese patrolling, was it in behalf of the Filipino people, for our security, or for their interest? If it is for our security, Tapos sabi mo, baka mapatay. So bakit nila papatayin if we are friends? Friends tayo ng China. Bakit papatayin nila yung mga tao natin sa Sandy Cay? Hindi ba dapat kung friends tayo? O di pabayaan nyo na. Mag-status quo tayo. Inyo na yung kontrolado na ninyo na ano na artificial islands na nanakaw pa ninyo panahon pa ni Cory Aquino at saka ni Ramos noong nineteen ninety-two. Oh, pero wag nyo na kaming bulabugin. 'Di ba? Andiyan na 'yan, wala nang dagdag. 'Yun ang meron tayong ano eh, meron tayong uh, uh, outstanding ano diyan eh, non-binding agreement eh, na wala nang magdadagdag ng teritoryo, wala nang ano, wala nang uh, magbi, hindi i-militarized yung mga mga features na nakuha. May ganun eh. No, hindi yan ang gentleman's agreement. Ang gentleman's agreement ay ito yun. Papabayaan na natin ang ang uh, ang B R P Sierra Madre na mabulok. Hindi ito i-reinforce. Hindi tayo magpalit ng uh, barko. Pag ito nadurog, durog na. Wala na. Yun po yung gentleman's agreement. Isa pa, magpapaalam ang Pilipinas sa China pag tayo magdadala ng pagkain para ma-inspection nila. <laughs> Hindi ba, uh, Diane Espiritu Santo? Oh. Shout out. <laughs> Di ba? Ganun yun eh. Hmm. Yan po yung gentleman's agreement. Na nung pagkapanalo ni P B B M, eto hong uh, Chinese ambassador, si Huang Xilian, nagtataka nga po ako noon, nung nakakapunta pa ako ng H Q. Bakit nandun palagi yung mga Chinese, even on the night uh, after election, on the night on the, on the night of election, naandun po sila sa seventh floor. Yeah. Ang paliwanag pala doon, they were briefing P B B M about the Chinese interest and agreements with Duterte. Binibrief nila. <laughs> Hindi, kumbaga, ina-update na nila, oh, presidente ka na, si Digong outgoing, ito na pagkasunduan namin, ito na yung dapat mong sundin. Ganun. Diba? Ang problema nga po, wala eh. <laughs> Hindi talaga maano ni Duterte, ni P B B M masikmura, despite na sinubukan niya na magkaayos ng sa China, maka, magkaayos, di ba? Pumunta siya ng January twenty twenty-three sa, that was January five yata yun, sa China para kausapin sila yung mga Chinese doon, para yung Chinese Premier, sina, tsaka si Xi Jinping. So they had agreement, pero unwritten agreement, verbal uli, laway-laway lang.
Na ano, na pagtutuunan nila ng pansin na ma-, maayos, 'di ba, yung uh, gulo sa West Philippine Sea. Kaya lang oh, two months later, nababalita na na wina-water cannon, lalo nang napraning si P B B M doon nung nilaser yung Coast Guard natin. Kasi it that can be considered as an attack. Dahil yung laser nung araw po, pagka-warning mo, hindi ka mag, walang laser noon, kanyon ang binab, ang pinapaputok malapit doon sa posisyon ng inyong barko. So kung nililaser po tayo doon nung nakaraan noon, hindi po dapat itututok sa barko. Dapat po sa gilid-gilid lang, dingding sa dagat. Dapat ganon kung warning. 'Di ba? Eh tinutok sa kanila mismo, ginawang ginawang ilaw, sabi pa ng mga D D S. It's just a flashlight. Buisit, ano yun? <laughs> 'Di ba? Military kayo, pupunta kayo ng karagatan, may dala kayong flashlight, de baterya ng Eveready. <laughs> Ay nako. So ngayon, ang maganda rito, ah, sabi ko nga eh, masyadong uh, nagmamarunong o masyadong plastic lang etong si Imee. Sausaw kasi palagi itong taong to eh. Pasensya na sa mga Marcos loyalist, pero nasusuka po ko talaga sa ginagawa ng idol ninyo. Oh, ako since twenty fourteen, hindi ko na talaga na, na-sense ko na talagang hindi ako natutuwa sa kanya. Sa parents niya, kay P B B M, oo, kay Irene. Pero sa kanya talaga hindi. Hmm. Dito na lang, ganda ng sinabi, di ba? Oh. Pero isa rin naman siyang tuta ng China. <laughs> Kaya dun sa mga bumoto kay Imee, ah, shout out sa inyong lahat. No, gabayan nyo si Imee sa kanyang mga pinagsasabit ginagawa ngayon. Oh, parang hindi na naman niya po alam kung ano yung kanyang ginagawa rito. Diba? Now, ano po bang napagkasunduan? Ito, sabi rito sa balita, U S President Donald Trump says U S is reducing tariffs against Philippines to nineteen percent. Adds, the Philippines will open market to U S goods with zero tariffs. So ang taripa, ito po yung buwis na ipinapataw sa mga imported products, yung taripa. Anong purpose nito? To protect their own products, yung counterpart nito. Diba? So sabi nila, para yatang lugi tayo rito ah. Kung tutuusin, lugi po tayo talaga rito. Kung titignan lang ninyo, based on its face value, yung nakikita ninyo dyan, lugi tayo. Dapat zero sa zero. Pero ang tanong ay ito. Tingnan nyo ha. Ito po ay halos walang epekto sa atin. Bakit? Ah, unang-una, Hindi hamak mas maganda yung kalidad ng produkto ng mga Amerikano kumpara sa Chinese. Tama? Tapos ang Pilipinas, wala naman tayong halos na produktong nai-export sa kanila eh. Oh. So hindi natin ito mararamdaman ng todo bigat. And besides, the Chinese products, eh magiging limitado na po ron sa China, sa U S ang pagpasok. Hindi ako nagkakamali, ibinaba na nga nila yung mga produkto ng China dun sa U S. So malaki pa rin po ang tsansa na yung mga naipapasok nating produkto sa kanila, eh mabibili rin, matatangkilik. Di ba? Sosyal nga eh, nung araw. Talagang uh, feeling uh, symbol status ng mga Pilipino pag nakabili ng stateside. Di ba? Pagka China-made, Philippine-made, ah, local. <laughs> Kahit imported made in China. Di ba? So siguro sa mga Amerikano rin, baka sana maging symbol of status nila na, uy, made in the Philippines. Di ba? So nineteen per, nineteen percent po. Originally twenty percent. Ang pina, yan po ay ano eh, pagpasok ng, ng Trump administration uh, without consultation sa kung kanino man sa atin, no, sa mga bansa, yan po yung inimpose nila. Uh, eh, inabandon niya na yung mga free trade agreements na mga ganyan, na wala na yung uh, borderless economy tayo. Kasi isinulong ng todo-todo yan uh, nung pinaka-peak nito nung nineties eh, mid nineties. Diba? Borderless economy, uh, magiging zero na yung tariff. Ang problema ron, lugi yung mga bansang maliliit, yung mga wala namang mai- ma-export na mga produkto. Diba? Kagaya ng Pilipinas. Now, tingnan nyo ha. Salamat din sa nag-post nito. Mga taripa ng U S sa mga bansa sa paggawa ng twenty twenty-five. Cambodia, forty-nine, Laos, fourteen, Myanmar, <laughs> forty-four percent, Thailand, thirty-six, Indonesia, ito yung napagkasunduan lang kamakailan lang, from thirty-two up to nineteen percent, Vietnam, twenty, diba, hanggang forty percent sa mga na-flag na transshipment. Oh, and then sa India, twenty-six percent, kakampi pa yan. South Korea, twenty-five, Japan, twenty-four, and then Pilipinas, twenty to nineteen, from twenty down to nineteen percent. Hmm, sabi kong isa sa alang-alang ang mga rate, ito ay talagang isang pintuan sa mga oportunidad sa ekonomiya para sa Pilipinas. At saka meron pang ano yan, meron pang uh, kapalit ito. May mga negosyo rin po, mga investments na ipapasok dito sa Pilipinas. Diba? Ito lang yung apila ko rito. Sana sa bawat investment, mga foreign investments na pumapasok dito, dapat ang ating bansa, again, ang ating bansa through Maharlika Investment Funds or Corporation, dapat po nakikisosyo sila. Di ba? Yan ang naging susi ng Chinese economy nung araw. Kapag ipinasok, ganito yan, nung araw ipinasok yung McDonald's sa kanila.
So, McDonald's is an American brand. Pagpasok sa China ng McDonald's, meron silang ano ron, agreement. You can stay here for like fifty years or twenty-five years, pero yung manage, manager ninyo, there should be a Chinese counterpart. Bakit? Para mapag-aralan niya paano pinatatakbo ng mga Amerikano ang negosyo ng McDonald's. Hindi ninyo pwede ilabas yung inyong, uh, tawag dito, yung uh, kita, yung tubo, o limitado lang. O, pag ayaw na ninyo, pull out nyo yung inyong, uh, yung inyong uh, capital. Pull out nyo. Pero yung building, lahat, yung facility ninyo, hindi nyo pwedeng i-pull out. Amin na yan. <laughs> Ganon. Kaya po sa China, yung mga nasa China dyan, meron dyan dati na, I don't know kung existing pa, yung dating McDonald, McDonald's, ah, yung McDo, pinalitan po nila ng pangalan lang. Pero same staff, pareho yung timpla, yung lasa, yung equipment, yung logo medyo nagbago lang ng konti. 'Di ba? Dapat ganun tayo. Makisosyo tayo sa negosyo. Oh, para meron tayong portion doon sa kanilang board, 'di ba? Para maka, para para alam natin yung galaw at at the same time kumikita. Oh, hindi man tayo nag-i-invest sa production, sa production line, meron naman tayong mga sosyo sa mga negosyo. 'Di ba? Dapat ganon para kumikita po yung ating Maharlika Investment Corporation. Ganon po dapat ang gawin ng gobyerno natin. Diba? Anyway, malalaman naman po natin ang update sa Maharlika Investment Corporation. And ako, I'm really, really excited kasi itong si B H Herrera, Congresswoman B H Herrera ng B H, uh, ng Bagong Henerasyon Party List, ay paiimbestigahan niya na yan sa Kongreso para makapagbigay na ng update kasi hindi nagbibigay ng update si Maharlika Investment Corporation. Diba? So kailangan malaman ng taong bayan kamusta na ang pondong hawak ninyo. Kasi so far, isa lang ang nabalitang investment yung doon sa energy sector. Tapos doon wala na. Diba? So hintayin lang tayo, baka July or August yan pumutok. Hmm. Okay. So, iwan na muna natin ito. Okay. Yung Imee Marcos ito. <laughs> Ano yun? Yung Coach bag sa Pinas ginagawa. Pampanga at Bataan. Ooh. Ah, yung ano, okay, nakita ko na sa internet yun na kung ilang, tawag dito, milyon yata na yung mga bag na nabenta nila. Pero dito pala ginagawa. 'Di ba? Sana lang ha, ang puhunan Pilipinas. Dapat gobyerno kasi namumuhunan eh. Hindi kaya ni Sara yung mga ganito. Hindi kaya. Kaya nung gulo.
Uh, maraming salamat po sa inyong appreciation. God bless. Sabi ni Noel, nasaan ang Maharlika Fund? Binabati ko so yan na yan ha. Yun nga, hinahanap ko rin eh. Kaya sabi ko nga, I support the investigation to be conducted in the House. At uh, maging si ano rin, si Speaker Martin, no? Sinasang-ayunan rin niya ang investigation na yan. Kasi hindi pwedeng tahimik ang pera tapos magugulat tayo. 'Di ba? Natulad na lamang tayo roon sa mga pumalpak na na sovereign wealth fund katulad ng sa ano sa Nauru na buma, pumalpak yung wealth fund nila. Hmm. 'Di ba? Oh, ganyan ang ginagawa ng mga ano eh, ng mga Ayala.